So what is up mga boss? Welcome back sa ating channel. May ginagawa na naman tayo ngayon na Suzuki Avenis mga boss. Bale may problema nga pala yung motor na to mga boss. Bale ayaw niya mag-start. So wala siyang minor. So step by step, abangan niyo kung paano natin inaayos to na motor na to mga boss at kung ano yung solusyon sa walang minor mga boss. So stay tuned lang.
Wala, wala talaga minor.
So ito nga pala yung uh, tatanggalin niya yung mga tornilyo rito mga boss. Tapos yung uh, ten millimeter, bali uh, tatlong ten millimeter bolts yan. Tapos ito nga pala yung sakali yung remedyo mga boss, yung manual I S C. So bali racing monkey yan mga boss. So pe, syempre check pa rin natin kung sira na talaga yung I S C. So magbabaklas tayo ngayon ng bucket tsaka yung upuan. So nabaklas na natin ito mga boss. So check na lang natin kung anong problema talaga ng I S C, kung umiikot pa ba siya o hindi na. Kung nag-i-stack up na talaga siya, kung kailangan na niyang palitan. So bali may problema talaga yung I S C niya mga boss. So ayaw niya umikot, nag-i-stack siya. Minsan iikot siya sa loob ng uh, throttle body, tapos minsan wala, wala talaga siyang vibration kaya nag-i-stack siya. Possible talaga na sira na talaga yung I S C mga boss. Kaya marirecommend ako sa inyo mga boss, magpalit na lang kayo ng manual I S C. Kasi kung bibili kayo ng ano, ng uh, bagong I S C na ano, stock, so pagkatagal niya masisira pa rin. Kaya ang recommend ako sa inyo mga boss, magpalit na lang kayo ng manual I S C. So ayaw na talagang umikot ng manual I S C. So papalit ng uh, I S C na stock. So papalit na lang natin ito mga boss ng bago. So stay tuned lang. Panoorin niyo ang video natin mga boss hanggang dulo para makita niyo kung paano magkabit ng manual I S C. So kung gusto niyo pala magpagawa mga boss, nandito lang tayo sa Motor Trade uh, Sampaloc. Kung sakali, uh, lalagay ko na lang yung uh, Facebook ko para doon, doon kung sakali kayo mag-message sa aking uh, messenger para kung sakali kung gusto niyo magpagawa ng inyong mga motor mga boss. So available naman tayo rin lagi. Marami tayong mekaniko rito mga boss. So ito nga pala yung manual I S C niya, kompleto na yan. May lock, spring, tsaka tornilyo na rin. So nakaset na siya. So kakabit na lang natin ito mga boss. Yung, yung uh, stock na I S C niya mga boss, bale, iba-bypass niya lang yan kung sakali. Huwag yan ang tatanggalin niya kasi pag tinanggal niya kasi yan, magkakaroon ng error dun sa may uh, check engine, lalabas yung check engine dun mga boss. Kaya ang mangyari niya, iba-bypass niya na lang yung I S C na stock niya. Tapos ikakabitan na lang natin siya ng manual I S C na Racing Monkey.
So, uh, pag sa pagkabit nga pala ito mga boss, so wala namang timing yan. Kung sakali dapat mapasok niya lang ng diretso kasi minsan kasi mahirap ipasok kasi yung butas hindi niya makita. So, tsaka lang sa pagpasok niya mga boss, tas ilalagay niya na lang din yung lock. Tsaka yung ano niya, yung uh, set spring niya. Tsaka yung tornilyo. Tapos testingan natin ito mga boss. Bale pag uh, nilagay niyo nga pala itong uh, I C na ito mga boss, bale uh, tataas yung R P M niya, yung minor niya. Tapos kaya, kaya siya tinawag na manual I C dahil kayo na mismo yung mag-a-adjust ng R P M niya, yung minor. Kaya napakagandang manual I C na lang ikabit yung mga boss. Talagang uh, tumatagal ito ng mga dalawang taon.
Useless. Kaya wala, tinanong mo ako. Hindi, okay lang. Bumibitak yung ano eh. Bumibitak sa katagalan. Hindi rin advisable.
Gumamit nga pala ako rito mga boss ng uh, digital multimeter para maset natin na maayos yung R P M ng motor. So kaya siya tinawag na manual, na manual I C kasi kayo na mismo ang mag-a-adjust ng minor. So kailangan maset niya ng tama yung minor. Nasa one point five R P M lang yung nilagay ko rito minor mga boss.
one five lang, one five.
Bale, ma-monitor na lang natin mga boss yung uh, motor para kung sakali kung okay na siya. So kailangan kasi pag, uh, pag gumagawa kayo ng motor dapat pulido. So dapat i-obserbahan nyo kung okay na yung motor bago nyo i-release sa customer. So ganun lang mga boss. So kung may natutunan kayo sa ating video mga boss, baka pwede naman pa-like ang ating uh, munting vlog mga boss.
So hindi ko na papahabain to mga boss. So monitor na lang naman natin yung R P M niya kung okay na. Tapos babalutan na lang natin yung manual I C kasi ibabypass na lang natin siya. So ayusin na lang natin to hanggang dulo mga boss. So stay tuned lang.
Huwag mong gagasan na, pindutin mo lang. Marami manonood nito sa YouTube. Ay,
Ang parts, putang ina, kay sa kalaban ako pumunta. Putang ina.
ganun talaga, pinag-aaral tayo eh, at ayaw natin mag-aral. Kaya anong mangyari yan? Mangangamuhan tayo. Sir, pa ano? Start nga sir, start. Oo, kaya mo, baba. Ayos. Bera-bera sir, bera-bera. Benny.